Foreign investments na nakalap ni P B B M nararamdaman na ayon sa D T I. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Mas maraming mga Pilipino ang makakaramdam ng mga benepisyo ng diplomatic at business meetings ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ibang bansa ayon kay Department of Trade and Industry Undersecretary Kim Bernardo Lokin. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Usec Lokin na matagal ang gestation period ng foreign investments ni Pangulong Marcos Junior na aabot ng tatlo hanggang limang taon. Sa kabila nito, iginiit ng D T I official na nararamdaman na ng ilang industriya ang epekto nito. Halimbawa na lang dito ang partnership ng Oro Chocolate ng Pilipinas at Mitsukoshi ng Japan. Nakatakdang gumawa ng product lines ang dalawang kumpanya kung saan ibibida ang cacao beans ng Davao at mga tradisyonal na sangkap ng Japan tulad ng matcha, hojicha at miso. Ayon kay Undersecretary Lokin, mapakikinabangan ang naturang partnership ng mga magsasaka at kanilang mga pamilya. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.